Ganito buhay commuter eh. Sakay ka ng bus, mag-winter, ulan, init, di ba? Hintay ka minsan, ano, marami akong experience, di ba? Naghintay ng bus. Yung dati.
Lamig mga choy. Mga choy, good morning mga choy. Good evening mga choy. Work naman tayo mga choy. Yung work natin ngayon it's 9. Tapos yung bus ko ngayon it's 6:12. Darating siya sa my work ko it's I think almost 7 in the morning. No, 7 pala ngayon eh. 7:12 yung bus ko. Tapos darating ako sa work ko it's almost 8. Kasi mag-in ako, work ko it's 9. Yung tapos mag-in ako is 8:30. Ang lamig mga choy. Kaya mga choy, yung trabaho ko ngayon, yung work ko is straight ako 9 days. Diba? Straight ako ng 9 days. Ang lamig sa kamay. Sobrang lamig mga choy. Parang ano. Oh, lamig, grabe. Kaya mga choy, yung day off ko is Saturday at saka Sunday pa next week. Simula ng duty ko, nag-start ako ng Thursday ngayon. Tapos next week pa ako mag-day off. Saturday at saka Sunday. Grabe, malamig. May bus na. 7:12 yung bus ko kasi minsan malididili kasi eh. Pero okay lang. Maaga naman ako na lumabas sa bahay, di ba? Ganito ko buhay ko mga choy. Bus kada araw. Sumasakay tayo ng bus kada araw. Kahit mag-snow pa yan, mag-winter pa yan, init yan, umulan pa yan. Walang makapigil mga choy.
Mga chuy, kabababa ko lang sa bus mga chuy. Palapit na ako sa work mga chuy. Yung mga dahon nito mga chuy, oh, tingnan nyo. Wala na, ubos na. Yung fulo, wala nang dahon yung mga puno. Naglaglagan na mga chuy. Kaya, grabing lamig naman mga chuy. Tingnan mo yung sky, oh. Dito maitim, doon blue. Tingnan nyo. Maganda yung panahon doon, pero dito, makulimlim mga chuy. Ayun, malapit na ako sa work mga chuy. Mga chuy, nasa bus ako ngayon mga chuy. Ito ba yung bus ko? Yan. Nasa bus na ako, out na ako galing ako sa work. Kasi yung schedule ko it's 9 to 5, 8 hours lang ako. Kasi kami dito sa Canada, out is out kami. Out is out kami. Hindi pwede, kung maka-extend ka ng 1 minute, 2 minutes, babayaran ka niyan, babayaran. Kaya, yun, pina-out na ako kasi 5 na. Tapos naka-out ako is 5:02 yata. Tapos, I think mga 5 minutes walk yata yung bus stop dito galing sa work ko. Kaya tumakbo na lang ako. Kasi Sunday ngayon, yung bus is 30 minutes yung drop ng bus. Kaya tumakbo ako. Tumakbo ako. Tapos naabutan ko to. Buti naman na yung stoplight is nag-stop siya. Kasi huminto yung bus. Kung hindi yung go yun, wala. Hindi ko yan naabutan. Maghintay ako ng 30 minutes. Ito yung ano namin. <clears throat> Kaya ganito talaga ang buhay, di ba, sa Canada. Kapag commuter ka. Tapos, ano mga choy? Kanina, pagdating ko sa work, it's like, nakita ko sa weather ano niya, weather temperature niya, it's wala lang, walang sunny, cloudy, yung, di ba, may rainfall, kunting rainfall. Pero kanina, pagdating ko sa store ko, sa tindahan yung pinagtrabahuan ko, biglang bumagsak yung snow. Pero kunti naman siya. Pero kanina din, mga 11 a.m., tapos 2 p.m., bumagsak din yung snow. Pero kunti lang, nalulusaw din siya. Kaya yung ano talaga dito, yung klima talaga dito sa Canada, hindi mo ma-predict. Kasi akala ko walang snowfall, di ba? Pero kanina, bumagsak siya. Akala ko ulan, nag-snow pala siya. Kaya dito, nagdala talaga ako ng ano, ganito, naka winter jacket, tapos naka sweater ako. Tapos may ano, snow cap ako, tapos may gloves. Pero yung ano, yung medyas ko, yung socks ko, it's manipis. Akala ko kasi hindi yan malamig, di ba? Ayun o, lamig siya. Nagpapawis yung paa ko kasi sobrang lamig. Kapag ganito, nagpabas ka, it's kunti lang talaga kayo kasi ganyan. Kunti lang. Kunti lang yung mga pasahero kasi
Pauwi na to kasi yung area na to, nasa Church na road dito is konti lang sumasakay. Hindi naman, may minsan madami siya pero hindi naman everyday na madami siya. Siguro mga ano, weekdays kasi may pasok yung mga estudyante. Kadalasan yung sumasakay ng bus eh. Yung iba nagbabike. Kaya ngayon, hindi mo ma-predict. Biyahe ko galing sa bus stop, yung sa work ko, it's mga 30 minutes yata, may mga 35, depende yun. Pero kapag magabi na, like night na, it's yung driver is tagal pagdating siya ng ano, mga bus stop. May nahintay pa ng ilang segundo, ganyan, minutos. Kaya minsan, yung biyahe ko it's 40 minutes, almost 40 minutes, 35 minutes, yeah. Matagal. Kasi kunti kasi yung pasahero eh. Kaya pala, 3 months na ako dito sa Canada. 3 months na ako dito sa Canada. Okay naman. Nakaahon din. Diba? Masaya, pero minsan masaya. Pero minsan mahirap, diba? Kasi namimiss mo yung family mo. Kasi ako lang naman mag-isa dito sa Canada. Hindi ko kasama yung mga family ko, yung family ko. Iniwan ko sila sa Pilipinas, di ba? Kaya ito, gusto ko nga na mag 2 years na ako dito sa Canada para makauwi na, di ba? Inisip ko kung mapalarin na ma-PR o hindi, okay lang naman sa akin na hindi ma-PR, di ba? Okay lang naman sa akin. Pero yung asawa ko, anak ko, gustong makapunta na Canada kasi gusto na makita ng snow, di ba? Iba kasi experience kapag nakita mo yung snow, di ba? Natatouch mo, di ba? Kaya andyan ka tapos yung may snow, di ba? Maganda yung feelings kasi wala namang snow sa Pilipinas, di ba, mga choy? Kaya sana papalarin, di ba, mag-PR kasi. Tapos ngayon, it's super stricto na dito sa Canada, di ba? Stricto na sila. Yung mga policy nila pabago-bago, pero stricto naman. Kaya mga choy, sakay muna tayo. Oh, yun. May pasahero. Sumakay. Gabi na. Ngayon, it's 5 p.m. pa pero madilim na, di ba? Madilim na yung labas. 5 p.m. na yan. Dati, dumidilim yan mga almost 9 p.m., mga 8 p.m. Ngayon, mas maaga siya. Kahit nag-time back yung oras, madilim na yung 5 p.m. Kung hindi yun nag-time back mga ngayon oras, it's I think mga ano to, 4 p.m. Yan, madilim na. 4 p.m. yata. Tama ba? Kaya mga choy, ganito buhay commuter eh. Sakay ka ng bus, mag-winter, ulan, init, di ba? Hintay ka minsan, ano, marami akong experience, di ba? Naghintay ng bus. Yung dati, naghintay ako pero pag lapit ko, pagsakay ko, yung sa bus tumatakbo na. Kaya hindi ako nakasakay. Hintay ka ng mga 30 minutos, di ba? 20 minutes or 30 minutes, di ba? Kaya yun, mahirap sa commuter, di ba?
Minsan nagde-delay yan, like winter, nagde-delay siya. Ang lamig mga choy. Grabe. Masakit na dito sa mukha. Hindi naman ako naglagay ng mga moisturizer na pang ano, pang protect ng mga lamig, di ba? Kasi nagda-dry yung skin. Minsan, masakit yung mukha ko eh. Pero okay naman mga choy. Okay lang naman. Tapos ngayon, dito sa 3 months ako, dumami yung ano ko, yung white hair. Para sa Bisaya pa is uban, di ba? Yung white hair ko, dumadami siya. Tapos hindi na ako, mahaba na yung buhok ko, hindi na ako nagpa-haircut. Kasi mahal magpa-haircut dito mga choy. Mahal siya, grabe, sobrang mahal mga choy. Akalain mo yun mga choy. Pagdating ko naman ngayon sa bahay, maglaba. Kasi linggo ngayon, pwede ka maglaba anytime. Every weekend, pwede ka maglaba ng Saturday, Sunday, anytime. Pero kapag weekdays, ano, 7 p.m. to 7 a.m. lang.
Mga choy, kabababa ko lang mga choy. Ang lakas ng hangin mga choy. Lamig na malakas ang hangin mga choy. Grabe. Malakas ng hangin mga choy. Tingnan niyo sa likod ko mga choy. Hindi niyo nakita kasi madilim na. Sobrang lakas. Ang lamig pa. Grabe. Pero maganda naman yung panahon mga choy. Maganda naman siya kaso sobrang lakas ng hangin mga choy. Ito yung mga puno niya. Diba, malakas na yung hangin. Yung mga dahon sa kalsada, liparan. Grabe ang lakas ng hangin mga choy. Sobrang panglamig mga choy. Ay mga choy, pagdating ko sa bahay mga choy, maglaba ako mga choy. It's time to laba mga choy kasi ang hangin. Oh. Lakas ng hangin ah. Lamig pa. Ay, malakas yung hangin. Matigas yung kamay ko ah. Ayun mga choy, malapit na kami mga choy. Oh, nagdi-design sila si kuya mga bahay. Parang nagdi-design sila sa bahay ah. Ayan mga choy, nakarating ako sa bahay mga choy. Ko lang kayo mga choy. Ah, bago. Ano to? Nakarating na ako mga choy. Ah, ngayon mga choy, nakarating ako, maglaban ako. Dami ko na kasing labahan ah. Kaya mga choy, hanggang dito lang mga choy. Kasi magbihis muna ako. Tapos maglaba muna ako choy. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga videos mga choy. Salamat sa lahat ng nanonood sa aking mga video at sumusuporta.
So many times, don't wanna look back.
Salamat.
Do I break your heart? What I feel inside.